Zombie Apocalypse.
Magandang umaga. Nandito na po yung mag-ina natin na papacheck up natin yung anak ni nanay. So ngayon guys, ayan, pupunta po kami ng doktor. Sasamahan ko po sila para ipacheck up. Ito po sila na. Hindi ko na po pinadala ng kariton dahil kasi doktor naman po pupuntahan natin. Hindi naman sila magbabasura muna ngayon para malaman yung sakit ng anak niya kung ano po ba talaga. Ano nay, kamusta nanay?
Okay lang naman.
Oo.
Kaya gusto ko malaman kung anong karamdaman ng anak ko.
So ngayon nanay, ano po naramdaman nyo? Dahil kasi ito, pupunta na nga po tayo sa doktor.
Tuwan-tuwa na ako.
<laughs> Papacheck up na po natin yung...
Para malaman ko kung anong karamdaman niya, kaya gusto rin niya magtrabaho.
Okay.
Dahil nagkakaedad na ako.
So, sige po. Ito po nanay, tara. Punta po tayo ng doktor guys. Punta muna kami ha, tara.
Sige.
Yan, ito na guys ha. Ayan, pupunta na po kami ng doktor. Ayan. Ito, naglalakad na po kami kasi medyo malapit lang naman po to guys sa amin. Kaya dito lang po bandang likod. Kaya lakarin na lang po namin. Ito. Malapit lang naman kasi ito guys yung clinic ni Dr. Santos. Bali, private po ito ang pupuntahan po natin. Para mas maganda na maano po talaga yung anak ni nanay, ma-check up talaga isa-isa. Ayan guys, medyo pilay-pilay pa nga ako maglakad. Oh. Ayan. <laughs> Ayan guys, dito na po tayo kaya sa clinic kay Dr. Noel Mariano Santos. Ito, nandito na yung mag-ina. Sasamahan na po natin, papasok po sa loob. Tara guys, at tayo ipapacheck up natin muna ito. Ito guys, bali tapos na mag-check up lang. Pinapapunta po kami ng doktor sa laboratory. Kailangan ba po ipapalaboratory? Ito po, yung K-Health Diagnosis Laboratory. Pupunta po muna kami doon guys ha. Ayan, kailangan po kasi para malalaman ng doktor kung ano po talaga yung naramdaman niya pati sa loob. At malapatan daw ng tamang gamot. So, sige guys, punta muna kami doon guys sa K-Health Laboratory, doon po banda sa West Avenue, Barangay Philam, Quezon City. Sige guys, ayan na, bye bye po muna ha. Ayan guys, nasa tricycle tayo ngayon. Ayan, papunta na tayong laboratory. Ayun, nandun sila ate sa loob ng tricycle. Nandun na sa loob. Kaya puntawi na tayo, pa laboratory tayo kay Mark.
Papunta po kami ngayon sa SM North. Doon po kasi banda yung laboratory guys. Ayan, tapos laboratory guys, babalik kami doon kay doktor kung saan kami kanina nagpa-check up. Para mabasa niya yung nakikita sa result guys. Para malalaman yung result. Ayan. Baba na po kami na tricycle. Dito na po kami sa SM North, EDSA. Bali, naglalakad po kami. Papunta na po doon sa laboratory. Ayan, dito na po kami guys. Ay, dito na po yung mag-ina. Nakabuntot ako sa kanila. Parang namamasyal lang ano. Guys, ayan. Dito na po tayo sa K-Health. At dito na po na rin yung ating pasyente at saka si nanay, kasama niya ni Mark. Ito guys, ito po yung K-Health na nirekomenda po ni Dr. Santos sa atin kanina. So ngayon guys, pupunta na po kami dyan sa loob para ipalaboratory na po si Mark. So sige guys, hanggang dito muna tayo. Bali bukas guys, pinapabalik na lang kami ng alas 8. Kailangan daw po, magfasting daw po muna to si Mark. Para mas maganda daw po na nakapasting siya para mas maganda yung result. Ayon po yung advice sa amin. Kaya bukas po, bukas ng alas 8, babalik po kami dito sa K-Health. Ayun po yung K-Health. Babalik po kami bukas dito. So sige guys, ayan, kung ano man, bukas balitaan ko na lang po ulit kayo. So sige guys, maraming salamat. Bye bye po, bye bye.
Yan guys, magpasalamat muna tayo sa mga taong tumulong kay Mark para mapacheck up, mapalaboratory at nabigyan po siya ng karapatang gamot para sa kanyang naramdaman. Yun po pala yung pasyente natin ay kulang po sa potassium. Kaya bigla na lang daw po siya nanghina, sabi ng doktor. Kaya hindi makakatayo minsan pagka sinusumpong. At yun pala guys, pati malnourished pala po yung ating pasyente dahil sa kahirapan ng buhay guys. Ayun, siyempre kinukulang po ng pagkain. Tapos, mayroon din pong UTI yung ating pasyente. So maraming salamat guys at nabilan po pati natin ng gamot, vitamins, para pati sa kanyang ano guys, sa kanyang UTI. Yun. So, Ma'am Jane J Vlogs, maraming maraming salamat po talaga sa iyo, ma'am. Malaking tulong po yung naibigay ninyo. Idol Sunrise, ganun din po ikaw. Maraming salamat din, Idol Sunrise, Love TV. Ma'am Rosette Aurelio, ma'am, maraming salamat po sa always support at pagtulong sa aking channel. Idol AB Budget Receipts Mix Vlog, Idol, maraming salamat. Ayan, hindi lang sa kapwa nating mahirap, kundi sa kapwa din natin vlogger. Ayan, handa ka rin tumulong, lalo-lalo na sa mga pabanana natin.
Ate Hides Vlog, maraming maraming salamat din Ate Hides Vlog. Nandyan ka rin, nandang tumulong sa channel natin. Ma'am Ya, Bing Vlog, maraming salamat ma'am. Ayan, Sir Kabusing, maraming salamat din po talaga. Ayan, Idol Ernie TV, maraming salamat. Ayan, Idol Malu Olivar, maraming salamat po. At saka sa Team Nez Nhoy. Lalo-lalo din yan po dyan sa ayaw magpakilala ng pangalan. Maraming salamat po at God bless po sa inyo lahat. More blessings po para sa inyo. Maraming salamat po talaga.
Dito na naman kami muli sa pangalawang pagkakataon dito sa K-Health dahil kasi ito si Mark, nakapasting na. Hindi na kumain mula to kagabi. Mula alauna ng madaling araw hindi na kumain. Ito kasama niya muli si nanay niya. Ito po sila. Medyo inalalayan na ng nanay niya dahil kasi medyo ano na, namilay na siya. Umaatake na naman nata yung sakit niya. Ito sila guys. Ayan. Ngayon guys, ayan, galing na po kami sa doktor guys. At nalaman na po namin yung result nitong pasyente natin. Ito guys, so pipilay-pilay naman. Yung pinaka-result ng pasyente po natin guys, sinabi ng doktor ay kulang po siya sa potassium. So ngayon, at may UTI po si Mark, yung ating pasyente ngayon. Ayan, pinaka-conclusion po ng doktor natin ay malnourished daw po yung pasyente natin. Tapos, yung sakit niya po ay paroxysmal hypokalemia. Ayun po yung advice ng doktor sa atin. So ngayon, bumili po ako ng ilang gamot pa lang po. Ilang gamot. Ayan, ito pa po. May isang resita pa po tayo. Bali tatlong gamot po na niresita sa atin ng doktor. So ngayon guys, pupunta ako ngayon sa may Mercury kasi na doon po natin mabibili yung gamot na isa sa Mercury Drug guys. Kaya pupunta muna ako ngayon guys sa Mercury para mabibili natin yung gamot. Ay, ito naman guys, yung nabili ko ay pang ano po ito, vitamins. At so ngayon, at para sa UTI ni Mark. So ngayon guys, ayan, maiwan ko na naman muna ulit sila dito sa bahay. Dahil kasi ako na po pupunta sa Muñoz at pupunta po ako doon dahil nandoon po yung Mercury. Doon po ako bibili ng gamot guys. Ayan, so guys, ayan, nabili na po natin yung gamot ni Mark. Ayan, ito na po guys. Nabili na natin tatlong klase po yan guys. Ayan, pang UTI niya, vitamins niya, at para sa pandagdag ng potassium niya. Tatlong gamot po yan guys. So ngayon, pauwi na po sila. Pero bago po ko sila pauwiin, siyempre katulad po, walang kita ngayon si nanay. Eh, Idadaan ko po muna sila sa palengke dahil kasi kailangan po ng prutas, saging, at saka mansanas. At saka siyempre unang-una, bigas po nila siyempre. Dahil kasi wala silang kita ngayon. So ngayon, dadalhin ko muna sila guys sa palengke. Tara guys! Pamalengke na natin sila nanay ha. Mayroon na po tayong saging, mansanas para kay Mark. Tapos yung bigas naman, ayan, nabigyan na rin natin. Pang-ulam po nila, may isdang tambakol po yan at saka talbos. Kakamatisan daw po yan nanay para may sabaw. So ngayon guys, ayan, hanggang dito na lang muna tayo. After 2 days guys, update ko po kayo kung ano lang si Mark ng gamot niya. Makaka-take na siya ng gamot. Ay, ito si nanay, bising-busy na. Ay, siya, sige nanay, pasalamat na lang po kayo sa atin.
Sige, salamat po sa tulong niyo sa amin. Tulungan niyo yung anak ko.
Ayun. Ayan.
Palain kayo ni Lord.
Ayun.
Tulungan kayo ni Lord.
Asa, sige guys, hanggang dito na lang tayo. Update ko po kayo sa susunod kong videos. Maraming salamat po at God bless po sa atin lahat.
Maraming salamat sa bigay niyo sa amin.
Bye-bye po.
Lalo na yung anak ko.
Bye-bye.
Tulungan niyo.